Mag-picture, wag mo lang isama si Kuya Len.
Next.
Picture tayo, wag mo lang isama si Kuya Len. Lagi na, tara na.
Okay na yan, kahit ano yan, kahit. <laughs>
Kainin mo, ate.
O, baka may gusto kayong guntingin kaya. Itadakimasu. Yung leva, yung leva.
Yan yung leba ko.
Hindi pa yan matagal yan. Kailangan matagal yan. Baka may dugo-dugo pa yan.
Magkuha ka nga dito na kunin mo na to. Para maglagyan na din ako. Dito.
Hmm, sige.
Dito. Sa'yo, sa'yo.
Tikman natin kung alin tali yung masarap.
Hmm. Sige, kuha ka lang. Ay, okay lang yan, ate.
Okay lang. Kailan yan? Ito, te, gupitin mo kung hindi mo kaya. Ano, gupitin mo.
Okay lang yan kahit saan dyan. Huwag mo nang ano.
Mm-mm. Pare-pareho lang tayo ng kinuhang karne. Halos pare-pareho lang. Hindi ko nakita doon ate yung ano, yung hormones ng tori. Sa baba? Ang tagal ko mas.
Ako naman nakaharap.
Hindi kasi kita pag ginanon ko eh.
Nawala na yata yun.
Yan. Ate, oh, kitang-kita ka. Sa camera. Huli. Char.
Ule, ready, wow.
Sunog na yung leva.
Mabilis lang maluto yan.
Ay, hindi. May, may dugo pa din.
Ha?
May dugo. Pero kunin na natin kasi baka masunog ng bonggang-bongga.
Ito masarap po. Leeg.
Ah.
Leeg ng manok. Ma?
Hindi, ilagay mo lang dyan. Ilagay mo dito.
Hindi, tignan mo kumuha namin yan.
Ito, ito, bet mo.
Ubus na ubus. Lutong-luto na to, Bea.
Di ba ate nahihinaan yan, te?
Luto na yan. Mabilis lang yan.
Nahihinaan lang yung apoy nito, te, di ba?
Oo.
Hindi ba?
Sa inyo, sa inyo.
Dito sa inyo. Hindi ba?
Wala dito sa amin.
Gutom na gutom mo. Diet daw, gutom, puno-puno yung kanin.
Huwag ka magulo dyan, Lenan. Nananahimik ako dito. Nagko-concentrate ako.
Oo nga. Sabi mo, away-away muna tayo. Tayo muna bati-bati.
Oo, sabi mo, hindi mo tayo bate.
Bahingi ng ano, plastic. Kahit hindi marunong, tagamit.
Hmm?
Hindi ako marunong.
Bonenkai namin. Mga ka-work. Ilalagay ko ito sa YouTube. Mm. Mm. Hi, Ate Mary. Sacho! Sacho!
Sacho.
Say hi! <laughs> Ikaw!
Sa video lang yan, lalagay yan sa YouTube niya.
Lalagay ko sa YouTube.
Hi.
Sacho namin. <laughs>
Mga chikitings niya lahat. Video lang yan, hindi yan picture.
Alin, alin na to? Ah, ah, video.
Oo. Arigato.
Ah.
Naka-video na yan. Hi! Tignan mo hanggang dito, balat pa rin kami dalawa.
No.
Lipas kami nito.
<laughs>
Tingnan mo.
Ano, Chibe? Di kami makamove on? Ang lakas talaga ng apoy, te.
Hindi ko alam.
Sayang di natin makakain pag sunog na sunog.
Ate, oh. Asan na phone ko?
Kanino yung magandang phone dyan?
Oh.
Pangit ng phone.
Wala si Kuya Lenan. Pagdating ni Kuya Lenan, para ano?
Oo, pagdating ni Kuya Len.
Wag na lang.
Hindi makuha lahat.
Sige lang, mag-video ka lang.
Ikaw lang ah.
Hindi na makuha.
Hmm.
Yan, picture lang yung kanya.
Hindi makuha lahat eh.
Ang tigas ng level niya.
Matigas yung lever. Baka lever ng sasakyan yan.
Yung ano.
Gulong siguro to.
Hindi yan lever.
Gulong Mm-mm.
Gulong yan. Ito kasi mabilis na sobrang lamig.
Ang lakas talaga ng apoy. Alam ko na yun.
Oo.
Mm-hmm.
Naglamig na.
Alam ko na yun.
Ba?
Wala, wala.
Ay, eto.
Meron?
Eto. Hindi ko alam kung nasa atin yung switch o na kay ate.
Parang wala. Hinanap ko. Be, masarap to. Yung kinuha natin. Ito, oh.
O kaya nga. Ayan o, ayan.
Mm-mm. Ay, ito pala yun. Ba't pa tayo nandyan? Ito pala, meron pala dito. Ah, sige na lang natin.
Oo, marami kang kinuhang ganyan. Akin na ako mag
Para mabaliktad mo. Ayoko muna mag-soft drinks kasi mabubusog ako agad eh. <clears throat>
Bahala ka sa buhay mo.
Mm, tigas talaga yung level.
Diba? Huwag ka na kumuha.
Hindi na ako.
Baka matapos na kami, hindi ka pa tapos magnguya.
Hindi ko. Ah, baka hindi.
Ayan ate, kuha lang kayo dito ng mga nakat na na karne. Luto na yan.
Tikman mo. Tikman mo yung ano.
Leeg.
May
Ayan, total, nabawasan ka leeg kagabi.
Ayan ng ano, gunting.
Ay, gunting ba?
Be, yung Adam's apple ko na-trigger niya.
Nasira yung gabi.
Lumabas.
Lumabas.
Lumabas yung Adam's apple.
Correct.
Hindi ka pa nag-iisip.
Oo. Magalit kasi.
Ito, masaya ni Kuhon.
Dapat nilagayan mo ate, P I.
Hmm?
Masusunog yan.
May pouring ate. Mm. Mm. Ano yan? Ay, oo.
Ayaw mo ng ano, cone? Gusto niyo? Ayaw mo?
Wag na, wag na, wag na.
Anong gusto, anong gusto mo dyan? Gusto ko marshmallow.
Maganda yan sa ano, supermarket. Di ba may free takes and nugget?
Ano to? Wala. Wala, ayaw ko niya.
Mm-mm. Ay, malagyan ka.
Ay, bakit parang ano, matigas?
Reto na ha. Hello guys. Bonenkai. Wow. Okay ka lang dyan, Ate Marie? Nabusog ka ba? <laughs> Si Cindy kasi kuha ng kuha ng maraming karne eh.
Uy! Ate, Ate Mari, pinapakain yung kinukuha niya.
Hanggang ano na tayo, gabi na tayo nito. Kakain.
Hindi ako kumain ng...
Nang.
Gising ako, nine o'clock na. Eh, naligo na ako. Hindi na ako kumain.
Keep this love in photograph. Ay, masarap dyan, Cindy. So you can keep me inside the parking of your red sheets. You don't ever be alone. Wait for me to come home.
Two hours later.
Aray. Sopa.
Kumain ka na sopas, under. Under. Ay. Under.
Ah. I-appreciate naman natin yung shit natin.
Mga shit.
<laughs> Napakagaling. Ginagalingan talaga maghiwa, oh.
Ako naman talaga, oo. Kaya,
Ginagalingan talaga,
Nakita ko yung
pwede ka na mag-asawa.
oh.
nakita ko yung live ko sa'yo.
Marunong ka maghiwa.
Ah.
Grabe, ang taba ko na pala talaga.
Hindi, oh.
Hindi ah.
Ano, nakikita pala yung mga taba-taba ko noon.
Hoy.
Hindi kaya.
Hindi, oh.
Sabi ko, grabe ang taba.
Ang bait naman ng shit natin. Ang pogi pa. Joke lang.
Uy!
<laughs> Ah!
Tangina, hindi totoo yun. Akala mo ba?
Ay, yung cellphone ko nanginginig eh. Oh.
Ito, oh, si Glomel, oh.
<laughs> Ano, ano?
Si Ralph dati, pinagtatawanan ni Ralph yung girlfriend ni Glomel.
Huh? Oh, pagtatawan.
Okay lang, basta ngayon hindi.
Okay lang yun yung dating, okay lang yun yung dating girlfriend naman yun eh.
<laughs> Basta, basta ngayon wag.
Oo.
Oo, basta yung ngayon hindi.
Si Ate May nga rin pinagtatawan.
Ang pangit daw.
Mas maganda, mas maganda kasi si Ate Yumi.
Ay, gusto ko sa'yo eh.
Mas maganda kasi si Ate Yumi. Kaya pinagtatawanan ko.
Sabi niya, ate, may tingnan mo, tingnan mo, akala ko
<laughs> Sopas na na frozen.
Dalawa, alos isang ano na lang ano. Nunog na.
<laughs> No. Yan, lamig nila. Dito tayo, nilalamig din ako eh.
Uy, anong oras tayo uuwi at may mga
Kaya nga may pasok pa kami, Kuya Lenan.
Pala. Si Ate Marie.
Yung sumi, yung sumi na yan!
Ay, andyan ang boss.
Yung sumi na yan!
Migil ka nga dyan, baka kutusan kita eh.
Yung sumi na lang, Ate May!
Ano ba? Ba't mo ba kami pinagyayasumi?
Kayo, pag gusto niyo magyasumi, wala naman, okay lang sa
Kaya nga, hindi!
Ayaw!
akin.
Hindi kami, hindi, ayaw ko, papasok kami.
Yung sumi, yung sumi!
Basta ako, hindi ako papasok.
Hindi.
Oo, oh, di ba? Yeah?
Natayaan ko, boss, ano, pompyang twenty-five.
Hulaan ko.
<laughs>
Hulaan ko, hulaan ko. Hulaan ko. Hulaan ko, ganito gusto mo.
Ano yan?
Di ba alam yan?
Ang pangit mo naman mag-drawing. <laughs>
Ano yan? Amoy na.
Eee.